Nag-request si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon nga ilakip sang Department of Justice si anay DPWH Secretary Manuel Bonoan sa immigration lookout list kag ang iban pa sini nga kaupdanan nga nadalahig sa imbestigasyon sang palpak kag substandard nga mga proyekto sa flood control. Sa sulat nga ginpadala kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ginpangabay ni Secretary Vince Dizon nga magpagwa ang Department of Justice sang Immigration Lookout Bulletin Order batok kanday Bonoan, Candaba Mayor Rene Maglanque kag mga opisyal sang MBB Global Properties Corporation. Dugang pa diri, ginpangabay man ni Dizon sa Bureau of Immigration nga gilayon na ipahibalo sa DPWH kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno nga naga-enforce ang ini nga layi para mapunggan ang posible pagbiyahe sang mga nalakip nga mga personalidad. Samtang gintuad naman ni Senador Panfilo Lacson nga tag-iya man sang MBB Global Properties Corporation si Candaba Mayor Rene Maglanque nga naangot kay former DPWH Secretary Bonoan. Ang amo nga kompanya may ara sang Wyndham Garden Hotel sa Clark, Pampanga nga gintukod sa balor nga halos 1 billion pesos. Dugang pa sang senador, ang MBB nagakahulugan sang Maglanque, Bernardo kag Bonoan.
We issued a request for a lookout bulletin with the DOJ against all the names that were mentioned in the privilege speech of Senator Panfilo Lacson. Consistent ito dito sa ginagawa natin since day one last week na pag ang pangalan ay nadawit dito sa napakalaking skandalong ito na pagnanakaw ng kaban ng bayan, eh, kailangan tayong mag-issue ng, naging policy natin na mag-issue ng lookout bulletin request. No, dahil tingin ko, importante ito, unang-una para masigurado na lahat ng mga nadawit dito ay makakausap natin at masisigurado natin na magko-cooperate hindi lamang sa Kongreso, kundi pati na rin sa magiging investigations.